That's how, no! So now, you're making me look like a liar? So I'm a liar. So you're out, so you're telling me I'm a liar.
Naaalala niyo pa ba si Amalayer? Ang binansagan noong twenty twelve bilang reyna ng Katarayan matapos makuhanan ng video na nagsisisigaw sa L R T. Nagsinungaling kasi ang lady guard sa harap ng mga officer. Ayon kay Paula Salvosa, sinigawan siya nito nang pinalagay ang kanyang maliit na bag sa x-ray machine. Sinundan pa siya at hinablot ang kamay sabay dinala sa opisina ng L R T. Nakuhanan ng video ang tagpong sinasabi niya sa lady guard ang katagang "So I'm a liar."
You really shouted at me. Ate, may pinag-aralan akong tao. Ginanon mo ako, I'm just returning the favor.
Dahil tila naghugas ng kamay ang lady guard at tinanggi niyang sinigawan at hinablot siya nito. Naging trending topic ito noon at binash ng husto si Salvosa na hindi muna inalam ang totoong nangyari. Kasabay pa ng mga tao sa paligid niya at mga panghuhusga pag nakikita siya. Nagkaroon pa ng banta ang kanyang buhay at di nakapasok ng ilang araw sa kanyang pamantasan. Dinagdagan pa ng komento ng broadcaster na si Karen Davila na sa sarili nating bansa medyo ang lakas din naman nating maging bastos. Ginawan din ng katatawanan ng isang D J na si Mo Twister ang pangyayari at naging topic sa kanyang programa sa radyo at tinawag siya nitong Amalayer. Lumipas ang mga panahon, iilan na lamang ang mga nabashed online na tumayo at bumangon upang ipaglaban ang sarili. Itinuwid ang mga maling tingin ng iba at pinaliwanag ang tunay na pangyayari kahit pa sa harap ng lipunang mapanghusga. Ginamit niya ang pangyayari bilang parte ng kanyang thesis kasabay ng pagtatapos nito sa kolehiyo. Isang dekada na halos ang nakalipas at napatawad na ni Salvosa ang lahat ng nagbanta, nanlait at nanghusga sa kanya, maging ang lady guard at kumuha ng naturang video. Isa na ngayong Bible preacher si Salvosa at ang experience niyang ito ang naglapit sa kanya sa Panginoon.